Sinimulan na ng bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Junior ang balasahan sa kagawaran. Sa programang dos por dos ng D Z R H, inisa-isa ni D A Asec Arnel de Mesa ang ilan sa mga bagong mamumunong opisyal. Itinalaga ng kalihim si Attorney Alvin John Balagbag bilang bagong Chief of Staff at Head Executive Assistant, kapalit ni Assistant Secretary Rex Estoperez.
Assign na po ng bagong Chief of Staff. Ito naman po ay talagang uh, napaka-importante po sa ating kalihim mm-hmm. na yung trust and confidence po yung kanyang uh, Chief of Staff.
Magsisilbi naman si Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara bilang pinuno ng Kadiwa Program na dating hawak ng dinismiss na si Asec Christine Evangelista. Klinaro naman ni De Mesa na hindi pinagsusumite ni Secretary Laurel ng courtesy resignation ang mga opisyal ng kagawaran ng agrikultura.
Wala pong ganon. Mm. Ang sabi po ng ating kalihim, si Secretary Kiko Laurel, ay he will work on the existing organizational structure of the mm. department. Uh, bagamat ang mga opisyalis po ay uh, i-review ang kanilang performance uh, throughout the time at yun po ang magiging basihan niya kung i-retain po o kailangan na pong magpaalam.
Samantala, nilisan naman na anya ni Senior Usec Domingo Panganiban ang Office of the Secretary at lumipat sa katabing opisina nito sa Bureau of Soils and Water Management.
Dahil nga po may bago na po tayong uh, secretary, so kailangan po uh, mag-giveaway po ni Usec Panganiban doon po sa office niya. So siya naman po ay nasa B S W M po ngayon.
Magunita na bago itinalaga bilang D A Secretary ang business tycoon na si Laurel, si P B B M ang namumuno sa kagawaran mula nang mahalal ito bilang Pangulo noong nakaraang taon. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.